Malapit kasi sa 7-Eleven itong pinag-stayhan namin na hotel dito sa lungsod ng Villa Balete.
N. Tel.
Nung una, tatlong estudyante pa lang ang nakakita, pero bigla kagad silang dumami.
Nung. Ta.
Pero buti na lang, paalis na kami niyan.
Pero.
Pero hindi muna kami babiyahe pabalik sa Cebu. May kapamilya kasi kaming nakatira sa Albuera Ormoc.
Bu.
Nung nalaman niya na andito kami sa Leyte, tinawagan niya kagad kami.
Nung. Tin. Bumi.
Bumisita daw muna kami sa kanila.
S.
Sa Ormoc din kasi kami sasakay ng barko pabalik sa Cebu.
Kaya.
Kaya dumaan muna kami dito sa kanila.
Et.
Ito ding pagpunta namin dito, hindi din namin inaasahan.
Wala.
Wala kasi ito sa plano. Ginala kagad kami dito sa baybayin malapit sa kanila. Tapos nilutuan pa kami ng isang bilaong biko.
Ab.
Abay, sinimula na kagad naming imukbang to. Tapos nilutuan pa kami nitong turon.
Wala.
Wala na talagang katapusang kainan to. Ito talaga yung pinunta ni Madam dito ba? May tanim pala silang lansones dito sa bakuran nila. Abay, kami lang pala yung hinintay para harvestin na nila to. Kaya itong uncle ko, hindi talaga nagdalawang isip na akyatin kaagad. Ang swerte talaga ng pagbisita namin dito. Akalain nyo yun, naabutan pa talaga namin itong paghinog ng lansones nila.
Yun.
Nakamerienda na nga kami, nakapanghimagas pa. Umabot din ng 5 kilo tong na-harvest namin.
Et.
Itong uncle ko, bising-busy sa pagpapakain sa mga manok niya. Abay, last supper na pala nitong mga alaga niya.
Kas.
Kasi ito pala yung uulamin namin mamayang gabi. Kinabukasan na lang daw kami babiyahe pabalik sa Cebu. Eh hindi na ako nagpapigil pa. Lalo pat iihawan niya kami ng bisayang manok. Naisip-isip ko, parang pinaghandaan talaga niya yung pagpunta namin dito ba. Bising-busy na nga sila dito sa paglilinis nitong inihaw nilang bisayang manok.
Nag.
Nag-request kaagad ako kung anong putahing lulutuin dito. Masarap kasi itong iadobo at itinola. Kaya niluto na kagad nitong mala-chef kong uncle. Dahil sa pambihirang kala nila, matik, naluto na kagad itong adobong bisayang manok.
Wow.
Pati na din itong tinulang bisayang manok.
Wow.
Abay, hindi na talaga kami nagpapigil pa. Pagkatapos dinasalan ni nanay, abay nilantakan na kagad namin. Etong pagbisita namin dito, puro kain na lang talaga. Kaya kinabukasan, bago kami babiyahe pabalik sa Cebu, dalawang beses akong pabalik-balik sa CR.
Bu.
Dito nga kami sa Bay Hotel Cebu nag-check-in.
Ba.
Bale, nag-walk-in lang pala kami dito.
Do.
Dahil nga laging pangit yung panahon, hindi na ako nagbubook online.
Di.
Dito pala kami mag-i-stay ng mga 2 araw.
Kaya.
Kaya expected ko talaga na malaki yung mababayaran ko. Dalawang rooms din kasi yung kinuha ko.
Nag.
Nag-request din ako sa front desk na itabi lang yung mga rooms namin.
Hin.
Hindi kasi sanay itong mga angkan ko na maghiwa-hiwalay kami ba. Medyo nabobo kami dito sa elevator nila.
Ni.
Need pa palang itap yung room card sa elevator. Kung hindi kami nag-check-in dito, hindi pa namin malalaman tong mga to. Pagkadating nga namin sa 9th floor, hinanap kagad namin yung mga rooms namin.
Hin.
Buti na lang, hindi kami nawala ba. Ang laki-laki pa naman itong hotel na to. Etong una naming binuksan, room ng papa ko at uncle ko.
Room. Hin.
Hindi kasi sanay itong mga angkan ko na pumasok ng mga hotel-hotel ba. Eto din yung room namin.
Bal.
Bali, tatlo kami dito sa room na to. Nilubos-lubos ko na talaga yung paggastos ko dito sa Cebu. Para naman maka-experience yung mga angkan ko ng mga ganito ba.
Bar. May.
Pa-welcome pa nga sila dito sa flat screen TV.
Pero in fairness, ang social dito. Ang ganda din ng view kasi nasa 9th floor kami. Dahil andito na din naman ako, itutour ko na kayo dito sa room namin. Eto pala yung CR. Bale, nasa gilid yung shower area. Kompleto lahat yung mga amenities nila dito. Pagkapasok kagad namin dito sa room, nagtimpla na kagad ng kape itong si ate.
Nagtim.
Nag-request din si nanay na manood siya ng movie. Kaya ineksperimentuhan ko na yung flat screen TV nila dito. Pumunta ako sa room nila Papa. Medyo nag-alala din kasi ako sa mga to.
Pa.
Nakita kong nanood din pala sila ng TV.
Ki.
Kinuha ko na din yung mga pagkain nila dito. Kung hindi sinabi ni Papa na tirhan ko sila, dinala ko na talaga lahat to. Hindi to kasama sa libre sa hotel ha. Ito yung pinabaon sa amin ng uncle ko. Eh hindi namin nakain sa barko kasi natulog lang talaga kami sa buong biyahe.
E. Kas.
Kaya ito pa yung pananghalian namin. Sa lakas ng alon, kahit hindi ka inaantok, itutulog mo na lang talaga.
Kahit.
Kaya yung dala naming pagkain sa Ormoc Leyte, dito na lang namin kinain sa hotel. Kapag nagbibiyahe din kasi, hindi ako talaga kumakain. Lalo na sa barko kasi isusuka ko lang talaga. Habang nanonood nga kami ng TV, yung temperature ng aircon lalong lumalamig. Eh hindi kami marunong mag-operate ng aircon nila dito.
Kaya.
Kaya tumawag ako ng mag-check dito sa aircon sa room namin.
Iba.
Iba kasi yung adjustan ng aircon nila. Kanina pa kami naghahanap ng remote ng aircon.
Nan.
Nasa may dingding lang pala nakadikit. Doon mo lang pala i-adjust. Ang kabobohan, dinala talaga sa Cebu. Dahil 5 p.m. na kami nananghalian, nakatulog kaming hindi man lang kumain ng dinner.
An.
Kaya gumising kami ng maaga para mag-breakfast.
Kas.
Kasama na din kasi sa libre ang breakfast. Kaya hindi talaga namin to palalampasin. Lalo pat gutom na gutom kami. Bumaba nga kami sa may second floor.
Yung.
Yung free breakfast pala nila dito, buffet pala. Parang mapapasabak pala kami dito ah. Sakto din palang hindi kami nakadinner kagabi.